Okay, ayan po. So dahil six oh seven na, pa paumanhin mga kapatid, again po, nagkaroon lang ako ng technical difficulty. So nag-switch uh, po ako ngayon sa uh, cellphone. So pinamagatan ko po yung um, uh, aking pong uh, devotion, ang ating devotion ngayon, nagagalak sa paghahari ng uh, Diyos, at uh, atin pong susuriin at uh, pag-aaralan po ang chapter ninety-seven ng Uh, Psalm, isang makapangyarihang uh, salmo uh, o awit na ipinapahayag po ang paghahari ng Diyos at ang kagalakan na dulot po nito. So habang uh, binabasa po natin ay atin pong isaalang-alang uh, kung papaano po uh, nagsasalita ang awit na ito sa ating pong uh, mga buhay. And dahil maigsi lang naman po yung uh, chapter ninety-seven, no, ay uh, siguro maganda po na atin na pong uh, basahin ang buong uh, chapter. Kung kayo po ay may mga Bible po dyan, pwede po ninyong uh, buksan at inyo po akong samahan, no, at sabayan na basahin po sa Tagalog ang awit ninety-seven. So ito pong sinasabi, ang Diyos ay higit sa lahat ng pinuno. Ang Panginoon ay naghahari, kaya magalak ang mundo pati na ang mga isla. Napapalibutan siya ng makakapal na ulap at naghahari ng may katwiran at katarungan. May apoy sa unahan niya at sinusunog nito ang mga kaaway niyang nakapalibot sa kanya. Ang kanyang mga kidlat ay lumiliwanag sa mundo. Nakita ito ng mga tao at nanginig sila sa takot. Natutunaw na parang kandila ang mga kabundukan sa presensya ng Panginoon, ang Panginoon na naghahari sa buong mundo. Ipinapahayag ng langit na matuwid siya at nakikita ng lahat ng tao ang kanyang kaluwalhatian. Mapapahiya ang lahat ng sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at ang mga nagmamalaki sa mga ito. Ang lahat ng mga Diyos ay lumuhod at sambahin ang Diyos. Panginoon, narinig ng mga taga-Sayon at ng mga taga-Huda ang tungkol sa inyong wastong pamamaraan ng pamamahala, kaya tuwang-tuwa sila. Dahil kayo, Panginoon, ang kataas-taasang Diyos ay naghahari sa buong mundo.
Higit kayong dakila kaysa sa lahat ng mga Diyos. Kayong mga umiibig sa Panginoon ay dapat mamuhi sa kasamaan. Dahil iniingatan ng Panginoon ang buhay ng kanyang mga tapat na mamamayan at inililigtas niya sila sa masasama. Ang kabutihan ng Diyos ay parang araw na sumisinag sa matutuwid at nagbibigay ito ng kagalakan sa kanila. Kayong matutuwid, magalak kayo sa Panginoon, pasalamatan siya at purihin ang kanyang pangalan. Purihin ang Diyos sa pagbasa ng kanyang uh, banal na salita sa Awit chapter ninety-seven. So tayo po muna ay manalangin. God, Heavenly Father, tunay na kayo ang dakilang Diyos ang naghahari sa buong mundo. Kayo ang naglikha ng langit at lupa. Kayo, O Lord, ang mataas at madakila. Sa umagang ito, Lord, kami po ay nagpapakumbaba. Tinataas ang inyong pangalan. At again, O Lord, kami ay sasalop ng uh, inyo pong mga pagpapala sa pamamagitan ng inyong salita. Kayo po'y mangusap at kayo magiging sentro ng aming pong gawain. Pangunahan niyo po ang aming pong uh, devotion ngayong uh, umaga na, O Lord, magiging guro kayo, Panginoon. Tutor us na kami ay uh, makasunod, Panginoon, ng inyo pong mga salita at ma-apply namin sa aming mga buhay ang mga ito. Ito, O Lord, ang aming pong uh, samot dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus ang natin magsabi ng Amen. Ayan po. So, atin pong uh, pag-isipan yung ating pong uh, binasa at ang pwede ko pong itanong sa atin sa uh, pakikinig ng pagbasa po ng uh, chapter ninety-seven ng mga awit ay ano po yung nag-stand out sa inyo, mga kapatid, o yung kapansin-pansin sa nabasa po natin? Ano po yung nag-stand out? Yan. So sinimulan po ng salmista yung pag-mention na ang Panginoon ay naghahari, kaya tayo po daw ay magalak. So ang message nito sa atin, mga kapatid, na yung sovereignty ng Diyos, yung kanyang paghahari po ay isang dahilan para tayo po ay magalak at magdiwang. Kung ang Diyos ay naghahari sa ating mga buhay, magalak ka, kapatid. Magdiwang ka. Ngayon po, i-consider po natin yung mga nabanggit na mga paglalarawan. Ano yung mga nabanggit na mga imagery patungkol sa uh, Diyos na naghahari sa mundo? Nabanggit po doon yung ulap, no? Napapalibutan po siya ng makakapal na ulap. Nabanggit po yung apoy, no, na sa unahan niya. At pag siya po'y dumaan, no, nasusunog yung kanyang mga kaaway, lalo na yung mga nakapalibot sa kanyang mga kaaway. Nandun din po yung nabanggit yung kidlat na lumiliwanag po sa mundo, at nung makita ito ng mga tao, nanginginig po sila sa takot. And yung kabundukan daw ay natutunaw na parang kandila sa presensya ng Panginoon. No? Kita natin mga kapatid yung makapangyarihang paglalarawan, no? Yung makita natin dito yung kahangahangang kapangyarihan po ng Diyos na nanginginig ang tao sa takot sa presensya ng Panginoon. Ngayon po, ano po yung inyo pong nararamdaman as you imagine po the yung picture, yung, yung image nung pag-describe ng hari? Ano po yung naramdaman nyo initially? Kayo po ba ay, ito po ba ay nagdulot sa inyo ng pagkatakot? Ng discomfort? O comfort? Well, siguro po, no, ma- masasagot natin yung, yung tanong na yon. Nakakatakot siya kung hindi tayo namumuhay ng matuwid. Kung ang mga ginagawa po natin ay kasamaan, sadya po talaga na matatakot tayo. Kaya yung panawagan po ng chapter ninety-seven ay mamuhay po tayo ng matuwid. Ano po ang sabi niyang verse ten? Kayong mga umiibig sa Panginoon ay dapat mamuhi sa kasamaan. Ngayon, ang tanong ko sa inyo mga kapatid, mahal niyo po ba ang Diyos? Mahal ba natin ang Diyos? Ngayon, kung mahal po natin ang Diyos at sinasabi natin, I love you, Lord, then kamuhian po natin ang kasamaan. Ngayon, ang tanong again sa inyo o sa atin, sa akin, sa personal kong buhay, paano tayo china-challenge itong verse na ito? Are we challenged na itigil na po yung ginagawa po nating kasamaan? Anong partikular na kasamaan sa mundo o yung sarili nating buhay mismo na ginagawa ngayon na mali, alam natin mali, eh tigilan na natin o kamuhian na natin. Alam ba, alam po ba ninyo na ang verse na ito, itong verse ten, kayong mga umiibig sa Panginoon ay dapat mamuhi sa kasamaan.
ay may pangako. Ano po yung pangako? Na tayo daw po ay iingatan ng Diyos. God will guard the lives of His faithful ones and deliver them or delivers them from the hand of the wicked. Ano ang sabi? Dahil iniingatan ng Panginoon ang buhay ng kanyang mga tapat na mamamayan at inililigtas niya sila sa masasama. Ngayon po, another question. Anong bahagi po ng ating buhay kailangan natin ng kaligtasan, ng deliverance, ng protection ng Diyos? Ano po yun? Ito po ba ay sa mga kasamahan natin sa trabaho? Ito po ba ay proteksyon sa mga kasamahan po natin sa eskwelahan, mga kaklase po natin, o po pwedeng sa bahay na hindi pa ginagawa ang kalooban ng Diyos at dahil dito, yung mga kasama natin sa trabaho, iniimpluwensyahan tayo, pinipilit tayo, pinipressure po tayo na gawin yung mga bagay na taliwas sa inuutos, taliwas sa kalooban ng Diyos sa buhay mo. Alam mo mga kapatid, kahit po na ikaw na, sabihin natin, ikaw na lang, ikaw lang ang gumagawa ng kabutihan, ng kalooban ng Diyos at ang iba po ay gumagawa ng masama, ituloy mo lang po yung mabuti mong ginagawa, mga kapatid. Manatili ka pong tapat sa Diyos at, at gawin mo ang, iyong, ang, ang kanyang kalooban at magalak ka. Bakit? Kasi ang, ang sabi ng verse eleven, ang kabutihan ng Diyos ay parang araw na sumisinag sa matutuwid at nagbibigay ito ng kagalakan sa kanila. Mga kapatid, sa umagang ito, nawa ay masumbungan po natin yung comfort na binibigay ng chapter ninety-seven. Sa halip po na matakot, well, natatakot tayo kasi siyempre katakutan talaga din dapat, dapat din natin ang Diyos dahil siya ay makapangyarihang Diyos, banal. Pero yung takot na gagawa ko na mabuti kasi alam ko ang Diyos ay is a holy God at siya ay Diyos ng, yun nga, is a just God. Diba? Ngayon po, kung gagawin po natin yung kalooban ng Diyos sa ating pong buhay, wala dapat tayong ikatakot. Pero kung ikaw ay, yun nga, nananatili sa paggawa po ng kasamaan, alam mo sa sarili mo, yung ginagawa mo kapatid ngayon ay hindi po ayon sa kalooban ng Diyos. Sabi nga po, yung sumasamba ka sa mga Diyos-Diyosan, ano po ang sabi ng verse seven? Mapapahiya ka.
So as we go about, no, our day-to-day, no, alalahanin po natin yung kagalakan, yung joy na nagmumula po sa pagkaalam po natin na naghahari ang Diyos, na naghahari na ang Diyos sa ating pong mga puso, sa ating pong mga buhay, 'di ba? Dahil tinanggap nga po natin yung ating pong Panginoon bilang uh, ating Panginoon ng ating pong buhay. Kaya po, ang, ang transformation is the overflow nung pagtanggap natin, yung pagkaalam natin, yung pagkilala po natin na ang Diyos is the Lord of our lives. Kaya sikapin po natin na mamuhay ng matuwid, nagtitiwala sa kanyang pangangalaga at laging nagpupuri sa kanyang banal na pangalan. Naway uh, uh, sumikat po, no, sa atin yung liwanag ng kanyang katwiran at nawa po'y maranasan po natin yung kanyang kagalakan. At uh, sa umagang ito ay dalhin natin ang message po, no, ng chapter ninety-seven, no, sa ating mga puso at maging mga pagpapala po tayo, no, sa ibang tao. So, yun lang po mga kapatid ang uh, short uh, uh, message, yung devotion po natin sa chapter uh, ninety-seven. And as we pray, let's seek that uh, yung paghahari, no, ng Diyos sa ating pong buhay ay uh, atin pong palagi pong makamtan ito. So let's spend, no, uh, a few minutes in our prayer, and as we reflect po, no, yung message ng Lord sa atin, alam ko po na ang ang salitang ito ay uh, nangungusap, no, sa atin po. So let us all pray. Dear God, Heavenly Father, we acknowledge your sovereign reign, yung inyong pong paghahari sa aming pong uh, buhay. Lord, tulungan niyo po kami to truly rejoice in your authority, in justice, and uh, mercy, Panginoon. Lord, sa umagang ito kami po ay nagpapasalamat dahil muli uh, kami po ay na-refresh sa inyo pong uh, salita. Bigyan niyo po kami, Panginoon, ng uh, kalakasan na, Lord, kamuhian po ang masama. At kami po ay mamuhay, gabayan niyo po kami na mamuhay kami ng uh, uh, ng matuwid. Lord, inyo po kaming ingatan, protektahan laban sa uh, kasamaan. Ilayo niyo po kami sa mga tukso. And Lord, thank you dahil kami, kayo po ang ilaw, Panginoon, na nagbibigay ng gabay sa aming pong uh, paglakad na sa mundong ito. And uh, Lord, provide those na yung mga nanghihina, yung may mga sakit, ay inyo pong pagalingin. Lord, help us to pursue righteousness and reflect, Lord God, your light to others. Lord, help us to see your glory in our daily lives and help us to worship you in spirit and in truth. We pray, Lord God, for those who are struggling with uh, injustice, Lord, struggling with uh, emotional pain, uh, may mga uh, physical pain or uh, sakit sila, Panginoon. Lord, inyo po silang uh, pagalingin, Panginoon. Bigyan niyo po kami ng uh, comfort na manggagaling lamang sa inyo. Lord, ito po yung aming pong samot dalangin sa dakilang pangalan ng aming Panginoon Tagapagligtas, Jesus Christ. Ito po ang, uh, this is our prayer in Jesus' name. Amen. Ayan po. So, good morning po sa inyo pong uh, uh, lahat. So, yun lang po. Good morning.